Ayan. Natanggal. Tanggal, nabali ang ayan. Bali.
Hindi, boss.
Ayan, sa sobrang lakas. Ayan.
Malakas kasi yung
Malakas yung gumamit eh.
Ayan. Putol ang frame. Hasa. Ipahahasa. Ayan.
Hindi, kung natatanggal ko ba ito isang gulong?
Hindi na boss, mahirap pa yung
Mahirap na.
Putol. Putol ang frame.
Tangina, hayop ah.
Sa sobrang bigat.
Paano gagawin dyan? Ya, ano?
Wala na. Ipahihinang kung may hinang pa siguro.
Hinang. Meron ako alam na pahinangan niya, magaling eh.
Saan lugar? Saan lugar siya?
Nagpahinang na ako eh.
Saan lugar?
Si boss na pahinangan, boss.
Blooming Trade.
Oh, yung pala Blooming Trade, oh.
Boss, meron akong pinahinangan, ang galing.
Hmm.
Bike din? Hindi, boss, kahit ano.
Basta't aluminum. Kahit aluminum.
Aloy, ano ko, aloy, boss. Ako pinaano.
Ayan, yung may-ari, oh, sobrang lakas, oh.
Galingan mo.
Ayan, oh, ang lakas, oh. Naputol ang frame, oh.
Galingan mo, sige.
Hmm.
Ang ina, frame no, putol no. Hindi yan nalubak, baka
Sobrang lakas.
Hindi,
nalubak.
Hindi.
hindi boss, pagkurba lang, pumutok.
Umangat ako eh. Aloy yan eh.
Aloy pa yan ha, partida. Hindi pa carbon.
Pero duda ko dyan, baka may ano na yan.
May lamat na yan.
May lamat.
Kasi kulay itim na to, oh.
Kasi hindi, oo, hindi lang na, oo, hindi na, nahirapan.
Ibig sabihin, dati ng biyak. Kasi aloy yan, dapat puti yan eh.
Dito lang ako sa loob.
Ayan.
Hindi ako masok. Tansya mo, bro.
Na-wrecker siya ngayon, oh. Ayan, na-wrecker. Ah. Ayan, yan yung may-ari, oh. Ang lakas, oh.
Wala ka na isa pa. Ayun pala, nakatali.
Hmm.
John, salamat ha. Napaka-supportive mo.
<laughs> Bye-bye.
Babalot na lang tayo ng ano, kailangan natin magdituwason
Ayan.
Dito asan, boss.
para, Caliraya na lang.
Tapos kalira.
Oo.
Oh, ayan, oh.
Kasi dito,
Ingat, ingat, ingat.
Na-wrecker siya.